Benteng hiwa.
Papahirapan mo pa ako! Naku, ano ba to?
Sige, te, hiwain mo lang, te, para makatikim lang yung mga pinsan ko. Di bali, kada isang isda, benteng hiwa. O, te, benteng hiwa, te, makatikim lang sila.
Ah, talaga naman ah.
Kasi paborito nila yung ano, yung dalagang bukid. Gusto nila dalaga, ayaw nila ng dalana. Bilangin mo, te, ah.
20 ah.
Ah, isa.
Isa.
Benteng hiwa.
Dalawa.
Yan.
Tatlo.
O, yan.
Apat.
Yan. Yan.
Lima.
Matutuwa yung mga pinsan ko niyan. Sa tabi, ang gulo kapaligiran, sa'yo lang ang tingin, di pinapansin, kay paikutin. Na, na, na. Eh, magkano dito?
Ah, 160 kalahati.
Ha?
160 kalahati.
Ito. Dalagang bukid ito, di ba?
Oo, dalagang dalaga yan.
Dalagang bukid ito. Dalawa lang, te. Dalawa. Ayan, oh. Magkano kaya yan, te?
65.
Ha?
65.
65? Sige, te. Te.
Ano, lilinisan?
Kasi ano, 40 kami sa bahay. Ngayon, andiyan kasi yung mga pinsan ko galing Afghanistan. Hindi pa sila nakakatikim ng ano eh, dalagang bukid. May dalagang bukid sa kanila, kaya lang mahal. Milyon isang hiwa. Ngayon, nag-request sa akin ngayon. English nga sila magsalita eh. Yung iba, ano eh, Arabo eh, Korinchini, yung bahay, yung dalaga, dalaga, girl, gumaganon. Ngayon, pahiwa ko, te.
Hindi ko pwede na girl.
Kada isa, benteng hiwa, okay lang kasi 40 kami sa bahay eh.
Seryoso ka?
Oo.
Paano ko ito hiwain? Isa-isahin ko to yung kaliskis?
Oo, te, pasensya na, te, pero kailangan, te, kasi may tradisyon kami, tradisyon. Pag uwi silang Pilipinas, pag may paborito silang pagkain, kailangan makain nila kahit tikim lang, kahit kapiraso lang, te. Pahiwa, te, 20 isang, di bali 40 kami.
Patay tayo dyan!
40 isang, ano, isang isda, isang ganito, benteng hiwa.
Papahirapan mo pa ako! Naku, ano ba to?
Sige, te, hiwain mo lang, te, para makatikim lang yung mga pinsan ko, di bali, kada isang isda, benteng hiwa. Te.
Bahala ka basta maka, ano.
O, te, benteng hiwa, te, makatikim lang sila.
Ah, talaga naman ah.
Kasi paborito nila yung ano, yung dalagang bukid. Gusto nila dalaga, ayaw nila ng dalana. Ewan ko ba, di ko sila maintindihan eh.
Sabi mo maraming ano sa Pilipinas, dalaga. Dalaga Pilipinas.
Kaya nga, ewan ko sa kanila, naghahanap sila dalagang bukid. Gusto lang nila yung ano, yung di pa na nakakaliskisan. Ayan oh. Yung bagong tanggal yung balat.
Sabi mo, pagka may dalaga, may ganito sa Pilipinas. Ano niya?
Ayun oh, laki niyan, ayan eh. Okay yan, tama, tama, te, mabilis yan.
Oh.
Ano te, 20, bilangin mo te ah.
20 ah.
Ah, isa.
Isa.
Benteng hiwa.
Dalawa.
Yan.
Tatlo.
O yan.
Apat.
Yan. Yan, matutuwa yung mga pinsan ko niyan.
Lima. Durog-durog na. Patay tayo dyan.
Magsasalita na naman ng Korichuni, may panchini, panchin, panchin, ha?
Anim. 2, 4, 6. 8.
Yung iba kasi half Chinese eh.
Patay, durog na.
Yung iba half Afghanistan.
At, o, durugin na lang natin.
Hindi, te. O, sige, te, tuloy-tuloy mo lang.
Oh, ayan, ilan na? 2, 4, 6, 8, 9.
Yan, ilan na? Oh, yan, sige.
Hatiin ko na lang, 10.
Oo, sige. Yan, oo.
Hatiin ko pa.
O, yung iba, gitnaan mo na lang, te. Maging 20 yan, oo.
Oo, gitna pa.
Kailangan maging 20 yan.
Grabe. Dapat giniling na lang natin to. Ano ba to?
Hindi, te, ganyan talaga sa ano nila eh. Yung ano, traditional nila.
20 talaga.
Nakasanayan nila yan. Ginagawa nila yan tuwing alauna hanggang linggo. Lunes ng kahapon, Huwebes ng alas 4.
Ah, patay tayo dyan. Huwag ka nang bibili sa akin sa sunod, ah.
Hindi, te, oh, pasensya na, te. Ngayon lang talaga. Oo, te.
Pinahirapan mo pa ako nito, oh.
Ayan, okay na yan, te. Okay na yan. Ito namang isa.
Ayan.
20 rin, te, ha. O, 20 na yan, oh.
Pagkilaw na sabihin mo yan.
Eh, eh, yung request nila, eh. Yan, isa. Dalawa. Pasensya na, te. Eh, inutusan lang kasi ako.
4, 5,
Ayan, paborito nila. Di sila kumakain pag wala silang ano, dessert na ganyan.
7, 8, 9, 10.
Dessert nila yan, kinakain nila pagkatapos silang kumain sa gabi, saka sa umaga. Ang galing mo mag-isa. Sanay sanay mag-iwate. Lagi mo ginagawa yan.
Ayan, patay. Oo, sabihin mo sa kanila, nag-iiwa din ako ng tao.
<laughs> Hindi, te, joke lang, te.
Oo.
Ano lang, pasensya na, te, ha. Layo mo na ako, te, ha.
Oh, kinilaw na to.
Lalayo lang ako konti.
Oo, baka ikaw maiwa ko. 20, pinahiwa mo sa akin. Patay tayo dyan.
O, te, pasensya na talaga, te, kasi ganun talaga yung mga pinsan ko. Grabe talaga sila.
Oo.
Hindi ko sila matanggihan. Siyempre, kaluluwas lang. Binigyan nila ako ng ano, eh, $200. Ikaw pa naman, hindi tatanggi. Di ba?
Oo, $200.
Oo.
Ito lang ang bibili mo. Grabe ka.
Hindi, te. Pag ano, babalikan kita dito, te. Pag ano, yumaman na ako. Yan, ilan na?
Ayun. Oh, yan.
Sige, sige, oo, sige, yan. Sige, durugin mo na, te.
Ah, 40 na yan.
Yan, 40 na lahat yan, ha.
Ah, oo.
Sigurado ka. Sige, te. 70, tama-tama. Tuwan-tuwa na yung mga pinsan ko na ito.
Grabe yan. Lagyan niya na lang ng suka yan.
Oh.
Sausaw niya na lang sa suka yan.
Bahala sila kung anong luto nila yan. Basta tikim-tikim lang daw gusto nila eh.
Ha, tikim-tikim lang.
Oo, tikim-tikim lang. Na, di nila yata nila lulutuin eh. May laya ng cannibal o wrong turn.
Oh.
Basta hindi ko maintindihan, te. Magkano 70?
Yan, 65.
65, 65. Oo, te. Grabe mga pinsan ko na yan, oh.
Ayan na. Grabe na yan.
Boundary na naman sila, te.
Oh, ikaw ang boundary kasi binigyan ka ng malaking pera.
Grabe.
Bibili mo, dalawang piraso lang eh.
Kaya nga, te. Basta, eh, wala. Hindi ko sila maintindihan, te. Grabe sila. Eh, ako, eh, bibili lang ako. Paborito lang nila, dalagang bukid. Ayaw nila ng dalana.
Ayan, ha?
Oh, sige, te. Salamat, ha.
5.
Okay.
Salamat din.
Te, ba pwede maka-arbor dito isa?
O sige, grabe na kakulit mo ka dyan.
Oh, te. Sige, salamat, ha.
Ay,
Te. <laughs>